Inaantok. Ay, inaantok! Ay! Inaantok na yung baby na yan, ah. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay. Oh, ang galing, ah. Umidong pa siya, maano sa umiikot-ikot, oh. Uy, merong umiepal na isa, oh. May umiepal na isa sa ilalim, oh. Oh, papapansin siya, oh. <laughs> May nagpapapansin. Ito alam na binibidyohan siya, kaya tinatalikuran ka na. May tsura, inaantok, oh. Inaantok. Ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Wow! <laughs> Hindi marunong magtanggal ng muta, oh. Ah, laki ng bunganga. <laughs> Laki ng bunganga. Hindi marunong magtanggal ng muta yung baby namin, oh. Sige na, talo na.